Hello mga ka-viewers, sisimulan nga natin sa gabi. Ayan, habang nagbabantay ng tindahan ay nanonood ng Lavender Field. O, diba kasi gabi na nga yan. At si Mister nga ay nakikibantay din pero nagsiselfon lang. Pagsapit nga ng umaga, dumaan si Tuyo. Marami nga pala akong kinuha dahil nga sa mayroon akong natirang sapsap dito na kinuha ko rin sa kanya. Kaya lang medyo nangamoy. So, usapan naman namin pag hindi naubos ay papalitan. Kaya ayun, ginawa ko, ipinalit ko ng tuyo na lang din. Kaya naparami ang kuha ko sa tuyo. Ang kuha ko nga pala dyan ay ang 15 piece, 15 balot ay 100. So, sa 10 isa may tubo naman akong 50. At dahil nga napagod sa pagtusok-tusok ng tuyo, <laughs> kunting patalastas muna tayo, kakain muna ako ng lansunis. Kanina nga pala, yung nagtitinda kasi nito, dito lang sa malapit sa amin. So, bumili siya ng sigarilyo, tapos sabi niya may lansunis daw siya. 100 ang kilo. So, sabi ko, sige, dalhan mo ako. Kaya ayan, kain muna tayo. Dumaan nga si basura, tayo ay magtatapon.
May pangahit ka dyan?
Meron.
Yung maganda? Kasing ganda mo.
Tag 49.
Sige, sige. Patingin nga.
Wait lang. Ano pa, be? Yun lang? Ba't sobra? 30 lang. 40 lang pala.
Walang iba niyan?
Ito lang eh. Isa na lang. Original to.
Ah, wala na, isa na lang?
Oo.
Dalawa sana eh.
Isa na lang eh. Nagkaubos. Meron ano, hindi original.
Patingin nga nun, hindi mo original. Pabilhan mo rin ako.
Sige.
Huwag yung dilaw. Ayan, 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 pwede yan. Kasi yung dilaw, oh.
20.
Ha?
20. 60 lahat, okay?
1, 2, 3, 4. 4,446.
4, 4. 46. Puta, first time papel binaya.
Ay, oo nga, pati hindi ako nakapagbilang ng barya. Sabi ko nga pala, magbibilang ako. Lo, kalimutan ko na. Kulit mo. <laughs> Sabi ko pa naman, barya, ibabayad ko sa'yo. Akin na, magbibilang muna ako. <laughs> Sa ito. Ay, mabigat. Ayan, magaan-gaan. Ayan. Ayan, mga ka-viewers, nag-order ako sa Daily. Kasi hindi pa ako makapag-Super 8. Kaya, nag-order muna ako sa Daily. Worth 4K. Kasi ubos na yung aking mga chichirya. Mamaya ko na siguro to i-display. Maghuhugas muna ako ng plato. Sige, lagapok ah. <laughs> Lagapok ka di ay, ay. Diba?